Pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pinakamalaking water reservoir project sa labas ng Luzon na tiyak na makakatulong sa maraming mga magsasaka. Si Alan Francisco sa report.
3, 2, 1, press!
Ito ang pinakamalaking water reservoir project sa labas ng Luzon na matatagpuan sa Calinog, Iloilo. Ito ang mga dams ng Jalaur River Multipurpose Project Stage 2. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nagpasinaya sa proyekto.
The JRMP2 has three key components: the irrigation development, the environmental and watershed management, and institutional development.
Higit 4 na dekada nang natapos ang first stage ng proyekto noong 1982 sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr.
It's only the beginning of what we have in store for the development of our water resources.
Dahil sa pagbubukas ng Phase 2, mas maraming irigasyon ang masusuplayan ng tubig. Magpapaunlad ito hindi lang sa agrikultura ng Iloilo, kundi maging ang karatig lugar. Inaasahang mapatataas nito ang produksyon ng palay sa Region 6 sa 160,000 metric tons.
With all these, the JRMP2 truly deserves its label, Katuwang sa Kauswagan, or Partner in Progress.
Sabi ng mga magsasakang sina Renato at Cyril, mas marami na silang maani dahil masasagana na sa tubig ang kanilang mga pananim.
Maraming salamat sa project na gawin nila yung irrigation para makatuloy-tuloy yung pananim namin.
Nagpapasalamat kami sa kay Pangulong Marcos at sa gobyerno dahil natuloy ng Jalaur River Project nito at malaki nang maitutulong sa mga magsasaka.
Makatutulong din ito sa paglikha ng 6.6 megawatts ng hydroelectric power at pantulong sa pagresolba ng pagbaha.
Additionally, it is also proposed to develop inland fishery, floating solar energy systems, and eco-cultural tourism in the near future.
Sa datos nitong June 2024, may overall accomplishment rate na 75.51% ang tatlong dams, habang nasa 49.05 kilometers na ang mga natapos na kanal.
Our water development projects would not just bring irrigation or potable water to our people, but will also help address flooding, produce food, generate electricity, and develop tourism activities.
20 bilyong piso ang halaga ng proyekto. Katuwang dito ang National Irrigation Administration at ang South Korean government.
In Bagong Pilipinas, we are strategically harnessing our finite resources, especially water.
We are also wisely investing our limited funds in projects that will bring optimal development for the most number of beneficiaries in the most efficient manner.
Target makumpleto at maging operational ang proyekto sa pagkatapos ng 2025.
Ang paunang pag-agos ng patubig na yan ayon sa mga magsasaka ay patunay at simbolo ng pag-agos ng pag-asa na magpapabuti sa sektor ng agrikultura hindi lang sa probinsya ng Iloilo kundi sa buong rehiyon ng Western Visayas. Mula rito sa Calinog, Iloilo, Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.